Saglit lang po!
Ika-30 linggo na po sa karaniwang panahon. Sa unang pagbasa, sabi ng propetang Jeremias, darating daw yung araw na yung mga napunta sa exile ay makababalik at sisigaw sila talaga ng kagalakan. Matapos ang kahirapan, sisigaw, sisigaw sila sa katuwaan. Maging ang mga bulag daw. Yun ang ating dikit sa ating ebanghelyo. May bulag. At alam niyo, nang pagsigaw-sigaw niya, hinihiling niya si Jesucristo, nung siya'y nakakita na nalunasan ang kanyang kapighatian, hindi ko po maisip na sabi, sumunod siya kay Kristo. Sa akin tingin, habang siya'y naglalakad kasama ni Kristo, abay sumasayaw-sayaw siya sa katuwaan. Ibang-iba po yung mga disipulong akala nila silang alakad. Ito, nakita niya, si Jesus ang kanyang daan. Kaya sumali siya at naging tagasunod ni Jesus. Yan po ang buhay Kristiyano. Yan po ang buhay natin. Magalak tayo dapat sumunod kay Kristo.